Guys, napapaisip lang ako, ano kaya na ang maabot ng 100 pesos na ngayon? Kasi sa sobrang mahal ng bigas, yung 100 pesos, kung may 100 pesos kang budget sa pang-ulam, ano kaya na mabibili ngayon? O yung 200, may nagda-diaper, tapos bigas. Magkano na lang kaya ang mabibili ng 100 pesos na ngayon sa mahal ng bilihin? Hay, minsan napapaisip talaga ako kung bakit ang mahal-mahal na ng bilihin. Bumili ako ng sili, isang peraso, 4 pesos. Tapos bigas, kalahati, ano na yun, 29 pesos. Diaper, dalawa, nasa 18 pesos na yun. Hay, nakakaano talaga ang bilihin sa ngayon. Nakakaloka sa mahal ng bilihin. Ay, nako. How much more pa kaya pag sa susunod na henerasyon, magkano na kaya magiging presyo ng bigas, 100 pesos na kaya? Kasi ngayon nga, 60 pesos na ang kilo ng bigas. Yung maganda na yun ha. Eh yung medyo hindi maganda, 50 pesos ang presyo. Nako. I-try ko nga bumili ng 100 pesos na pang-ulam. Kung saan kakasya yung 100 pesos na yun. Kung isang ulaman lang siguro yung 100 pesos sa ngayon. Sardinas o kay itlog ang lang mabibili nun. Sobrang mahal na talaga ng bilihin. Ay, naku, kahit anong tipid, kulang at kulang pa rin. Kaya kailangan talaga magtanim ng gulay, magtanim ng mga gulay na kailangan na kainin pang araw-araw. Kasi kung bibili talaga, napakamahal ng bilihin. Minsan nga, pagdala ko lang 100 pesos sa pang-ulam. Minsan sumasakit ang ulo ko kung paano pagkakasyahin. Yung 100, bibili pa ng bigas. Ay, diaper pa ng anak, gatas. Nakakaloka talaga ang mga bilihin ngayon. Sobrang mahal na mahal na. Ay, nako. Gutom ang aabutin tao dito sa mundo kapag ang presyo ng bigas ay napakamahal na. Ano kaya ang mangyayari sa atin? Kaya Pray lang tayo kay Lord. Pray, pray lang at kasamahan din ng gawa para makaraos sa buhay. Tsaka mag-pray na wag na magkaroon ng sakit at karamdaman. Kasi mas malalong lalala ang sitwasyon kung may mga sakit pa. Kakaawa yung may mga sakit at yung kulang na nga sa budget, bibili pa ng gamot, bibili pa ng pagkain. Nakakaawa yung mga taong ganun. Kaya ingat-ingat din tayo sa ating mga katawan, ingatan natin yung mga katawan natin. Kasi talagang napakahirap din magkasakit sa mahal ng bilihin ngayon. Siyempre, uunahin natin bibili tayo ng gamot, pagkain. Hindi naman pwedeng bigas lang. Siyempre, kailangan din ng ulam. Ay, kaya sobrang nakaka-stress minsan. Pero dahil sa ating panalangin, tayo aasa. Kaya sana yung mga ka-beautiful mom dyan, kung ano man yung ating pinagdadaanan, sana naman eh maging matatag tayo sa ating mga problema dadaanan pa. And pray lang kay Lord. At sana yung mapagkasya rin natin kasi alam ko naman tayo mga mamshi, eh, yung kahit konti lang yung budget natin napapagkasya at magaling tayo mag-budget. Tayo mga magulang, tayo mga ina kasi alam natin kung ano yung the best para sa ating mga anak, yung mura, mura man yung mabibili natin pero masustansya yung ating ipapakain sa ating mga anak. At yung kailangan din ng vitamins, kahit yung murang vitamins lang na binibigay sa center, yun, pwede na din. Kung hindi natin afford na bumili ng mga mamahalin, pwede na tayo makahingi sa center, sa malapit na center sa atin, sa mga vitamins para panglaban din sa proteksyon sa mga sakit ng mga anak natin. And thank you sa mga manonood. I-share ko lang ko yung aking mga experience kapag pupunta ako sa palengke na yung pera mo lang iniisip mo kung magkakasya ba to sa mga bibilhin mo, sa mga pangangailangan. Pero dahil wais tayo mga mami na tayo nagbabudget, talagang pinagkakasya natin kung anong meron tayo budget sa ating araw-araw na buhay. And alam ko maraming makaka-relate sa akin kasi nga minsan hindi naman malaki yung kita ng ating mga asawa. Siyempre, yung kinikita ng asawa natin eh sapat lang. Kaya tayo mga mamshi ang nagbabudget. Kaya talagang kailangan nating i-budget at tingnan yung mga bibilhin na mas affordable pero healthy at saka masustansya. Salamat! Thank you sa panonood. Bye!